Yeah. Welcome to Tagana-an na yun. Nakaputong pa ko. Ayan guys. Ayan o. Sagisag kita ba? Sagisag ng Tagana-an ba yan, Surigao? Ay ako. Lakad is life. Hirap ng malayo sa... Malayo kasi kami sa Bilihan, pati Palawan. Dito shortcut ako. Kaya ganda rin eh, no? Maganda rito eh. Hindi ko lang alam saan dito sila magano ng Q C. Sabi ng pinsan ko, yata pupunta dito yung Q C. But I don't know when it is. Pupunta ako Palawan. Ayan, against the light na naman. Pangit pa yung cellphone ko kasi. Pagka nabigay na ni Kuya yung cellphone na uh, Samsung yung luma, pinaglumaan, maganda yon. Tiyaga-tiyaga muna tayo ngayon. Ay, kapagod. Layo kasi ng Palawan. Kala ko di naka-record. Ayan o. Ganda rin dito eh. Maganda rin tong ano, mga uh, sinamahan ko ngayon kasi pa uh, iba-ibang lugar. May explore tayo sa iba-ibang lugar. Pero dito-dito lang yan sa Mindanao. Dito lang banda sa Surigao. Marami pa rin. Marami pa tayong lugar na uh, i-explore. Yeah. <laughs> Ay, kapagod. Doon pa layo ng Palawan, ang init. Kakapagod maglakad. Yan. Di pa mahaba yung ano, balbas. Kakapagod. Ah. Kaya takbo ko ng takbo kanina. <laughs> Kakamahuli na yung ano, lamas. Kaya pala yung palengke nila parang walang tao kasi may ginagawang minamadaling ano, minamadali na project kasi alam naman natin after election, natigil kasi election ban. Pero alam ko ano eh, ah, siguro minamadali na yan kasi iba naman yung nakaupo or same pa rin. Parang sa Cebu din, ganun din, minamadali na yung mga project para ma-turnover na. Ay, kapagod. Okay lang. Eh, malapit ako. Ilang minuto ba? Two minutes lang pala eh.
Oh, dara, mais nga dilungag.
Mabilis-bilis din pala maglakad. Saan ba yung Palawan?
Buhok na buhok.
Pupunta lang ako ng Palawan.
Buhok katong mais nga dilungag diri karon no. Kaysa katong mahilig mo kaon sa atong.
Grabe ang init.